Mag-build. You can actually build your network elsewhere, hindi lang dito. Although may mga grupo na dito rin naman nakakapagpalaki. Pero hindi mo malalaman kung saan ka hiyang kung hindi mo gagawin lahat. Are we clear? Yes. Hindi porket sinabi ko table at saka home party ako lumaki, yun na yung gagawin nyo. Hindi ganon. You have to know it yourself. You have to learn it yourself. Kaya ka may presentation kasi anong ginawa mo? Meron kang ni-recruit. Kaya ka may na-recruit kasi meron kang prospect. Sabi mo, prospect. Prospect. O, tignan niyo yung step by step, ha. Ang dali lang ng step by step. May prospect ka na in-invite o ni-recruit, kaya ka may presentation, kaya ka may pay-in. Ayan lang yung takbo ng negosyo natin para makapag-build ng network. Yan lang ang skills na dapat meron ka. Wala nang iba. Do not complicate things. Do it with numbers. Mas maraming prospect, mas maraming recruit, mas maraming presentation, mas maraming pay-in, mas malaki kita.
Yes.
Do it with numbers. Sabihin niyo numbers. Numbers. Paramihan. Kumbaga sa isda, huwag kayo mamimingwit. Gumamit kayo ng lambat. Huwag pa isa-isa. Damihan nyo. Bakit ka mag-iisa-isa kung kaya mo magtatlo, maglima?
Yes.
Damihan nyo because what you lack in skills, you make up in numbers. Kung ano yung kakulangan mo sa skills, pwede mong trabahuhin sa numero. Mas marami, mas maganda. So again, hanap kayo lagi ng prospect. Damihan nyo. I-invite ninyo, recruitin ninyo para magkaroon ng presentation. Pag nagkakaroon ng presentation, may pay-in. Kaya pupusta ako sa inyo dito. Sino dito yung nakapagpa-pay-in na walang presentation, walang recruit, walang prospect, pero nakapagpa-pay-in? Sino po? Kasi kung meron, papaturo ako, please. Ang dali eh. Sino yung nakapagpa-pay-in na walang ni-recruit, walang presentan, pero may pay-in siya lagi? Wala. Because it's the law of cause and effect. For every effect, there is a cause. Lahat ng bagay may pinanggalingan. Yung pay-in, saan nanggaling? Saan nanggaling? Saan nanggaling yung presentation? Kaya ka naka-recruit, saan nanggaling? Meron ka? Damihan nyo lang, dalasan nyo lang. O ngayon, tignan nyo, pag may pay-in na, ano na tawag natin pag may pay-in ka na? Ano tawag mo doon sa nag-pay-in? Ha? Ang tawag sa nag-pay-in, tawag dyan, downline. Or business partner.
Clear?
Yes.
Pag may downline business partner ka na, anong gagawin sa kanya? Anong gagawin? Yung ibang term mo, uupuan. Anong uupuan? Anong gagawin nyo? Upuan kita. <laughs> Ganito yan. Pag may downline ka na, pag may business prospect ka na, number one rule, dapat pina-follow up. Sabi mo, follow up. Ano ibig sabihin ng follow up? Ano ibig sabihin ng follow up? Hi! Bye-bye! O kaya text, hi! Bye-bye. Follow up, ibig sabihin nito, ganito yung concept para hindi mahirap. Kailangan lang manatiling mainit si downline sa business. Hindi manlamig. Gagawin mo lahat sa pamamagitan ng follow-up para manatili yung gigil excitement. Paano yun? Andyan yung sasabihin mong umattend ng OPP. Dapat ma-master niya to eh. Nandyan yung dapat umattend siya ng product demo. Nandyan yung dapat umattend siya ng NDO. Nandyan dapat yung umattend siya ng ASAP. At nandyan yung kayong dalawa, meron kayong tinatawag na meeting. Nag-uusap kayo. Naintindihan mo ba nila?
Yes.
Kasi walang kwenta ang downline na nag-pay in, tapos hindi nyo rin napapabalik. Malalamig po yan. What we want to happen is this. Gusto natin si downline manatiling mainit sa pamamagitan ng follow-up para si downline naman yung magpo-prospecting, magre-recruit, pe-presenta natin para siya naman ang magkaroon ng ano nangyayari? Si downline nagkakaroon na rin ng si downline nagkakaroon ng oh, anong gagawin kay downline na nagkaroon ng downline? Anong gagawin dito? Para manatiling mainit. Para kahit na merong discouragement, dahil napa-follow up, na-address yung discouragement, kahit nare-reject, na-uplift niya yung spirit, kasi napa-follow up. So, pag na-master niya yung OPP, product demo, NDO, may ASAP, nagmi-meeting kayo, siya mismo na downline, man! O, tingnan niyo to ha, para hindi magulo. Diba, ikaw yung upline or sponsor. May downline ka na pa-pay in. Ipa-follow up. Para si downline magkaroon ng downline. Habang ikaw, naghahanap ka pa rin ng Are we clear? Yes! Second stage. Napapay in niya to. Napapay in mo to. Sila naman ngayon yung prospect, recruit, present. So, ano mangyayari? Ito may panibago. Ito may panibago. Ikaw may panibago. Ito may panibago. Tama ba ako? Yes! Napapay in. Nag-join. Ulit ulit. Prospecting, recruit, present, pay in. So, ano mangyayari ngayon? Ikaw, re-recruit. Ito, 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 ito. Lumalaki. Yes! Lumalaki. Yes! See? Saan umiikot? Prospecting, recruiting, invitation. Ngayon, dadagdagan ko pa pag lumalaki na yan. Madadagdagan pa bukod sa pina-follow ko sila ng sabay-sabay. Number two, ite-train mo na yan. Clear? Ano yung mga training? Goal setting. Ha? Pa-attendin mo ng leadership training. Ayan. Imo-motivate mo. Okay? Magkakaroon kayo ng skills training. And magkakaroon kayo ng meeting. Bakit ginagawa to? Para magtuloy-tuloy itong cycle na. Are we clear?
Yes.
Sabi ng iba, "Ay, ganun lang pala." Oo. Hindi mo lang ginagawa. Pero ganyan lang siya. Ganyan lang siya, wala nang iba. Tanong, komplikado ba? Action lang. Dali, o pakinggan. Ikaw to. Ulitin ko lang. May napapay in ka. Anong gagawin mo sa napapay in mo? Ngayon, sir, paano yan? Sa example mo, pa isa-isa. Paano kung ang pay in sa buong grupo ko, lima po? O, di lima ipapollow up mo. Clear?
Yes.
Lima yung sasabihin mong attend ka ng OPP product demo, NDO, ASAP meeting. Bakit niya kailangan umattend dito? Para ma-master yung business. O, tapos pagkatapos nitong downline na to, umattend. Turuan mo ng OPP product demo, NDO, ASAP, ano gagawin?
Prospecting. Maiintindi mo rin sa kanya to. Recruiting, presentation, pay-in. Mga bagong pay-in, follow up ulit. Ikot ulit dito. Mga bagong pay-in, follow up ulit. Ikot ulit dito. Pag dumadami na, anong gagawin? Goal setting, leadership training, motivate, skills training, meeting. Diyan lang umiikot. Wala nang iba. Ngayon, pag paulit-ulit mong ginagawa yan, yung skill set mo, tumataas. Yung skills mo, na-enhance mo, yung skills mo, lalo kang gumagaling habang tumatagal. The fact is, hindi ka gagaling pag hindi mo ginagawa. Are we clear? Yes. So, pag sinabi sa'yo ng downlines mo, or sorry, pag sinabi pala ng upline mo sa'yo na mag-recruit ka, para kanino yon? Para kanino yon? Para sa'yo. Kasi, pag hindi ka nagkaroon ng downline kaagad, mawawalan ka ng gana. Pag nawalan ka ng gana, ang hirap mag-take off. Parang pagkain lang yan eh. Ang hirap kumain pag wala kang gana. Ang akin, tandaan niyo itong sasabihin ko. Huwag niyong hahayaang lumipas ang gana ninyo. Ang worry ko dito, baka marami sa inyo nalipasan na. Kasi binabaliwala mo lagi yung sinasabi ng upline mo sa'yo na mag-recruit. Wala ka recruit. Mag-recruit ka, wala kang recruit. Up to such time, normal na sa'yo yung walang recruit. Wala na, nalipasan ka na ng gigil. Pag nalipasan ka, ang hirap bumangon. Tandaan niyo to. Pag pinagre-recruit kayo ng upline nyo, para sa inyo yun. Kasi, the good thing about that, pag ikaw naging upline, may aalagaan ka na eh. May katuwang ka na. At saka kahit nag-iisa pa lang yung pay-in mo, ang layo na ng pangarap mo. Magkakakotse na ako. Isa pa lang. Isa pa lang. Tama ba ako? Yes! Di ba kahit isa pa lang ang pay-in mo, nakakagana? Yes! Kahit isa pa lang ang pay-in mo, ang layo na ng tingin mo? Eto ngayon, pag wala kang downline, wala kang makita. Isa pa dito. Please, leaders, help yourselves. Tulungan mo rin yung sarili.
Yes.
Kasi pag nagkaroon ka ng downline, nakakagana, nakakagigil. Tapos pag may downline ka na, nakakakilig yung maririnig mo siya na, "Upline, nasa office ka ba bukas? May lima kasi akong invites." Talaga naman, talaga naman. Tama ba ako? Yes! Pag nagkaka-downline ka na, nakakagana po. Tapos lalo na pag yung downline mo nagsasabi na may recruit siya, naku po, nakakagana, nang payaman na ako talaga. Totoo talaga to, totoo. Pero pag wala kang downline, totoo ba talaga?
Tama ba ako? Yes! Kaya ang inspirasyon hindi lang nanggagaling sa upline. Nanggagaling din ang inspirasyon sa downline. Saan ka kukuha ng inspirasyon sa downline mo kung ikaw mismo hindi mo ginagawa to sinasabi ko? Nothing will come out from nothing. Nothing. Walang nangyayari sa kawalan. May nangyayari pag may ginagawa. May nagaganap pag may ginagawa. So I want you to be consistent with this. Sabi mo, consistent. Consistent. Sabi mo, consistent. Consistent. Baliwala lahat ng sinabi ko pag hindi ka consistent. Pag patay sindi ka. Patay sindi, yan yung, alam mo na, pag may gana, dito kapag wala, wala. Recruit ka ngayon, bukas makalawa, wala. Kailangan consistent. Pag sabing consistent, you know, success is not measured in miles. It is measured in inches. Inches lang. Maliliit na bagay lang ang gagawin mo para magtagumpay. Sa English, small but repeated attempt. Small but repeated attempt. Small but repeated attempt. Recruit ka lang, pa isa-isa. Present pa isa-isa. Dala ng recruit dito, pa isa-isa. Kung party, pa isa-isa. Kausap, pa isa-isa. Guys, huwag niyo isipin na may malaking bagay na ginawa yung mga top distributor kung ba't sila top distributor. No, you're wrong. Maliliit na bagay pa isa-isa. Maliliit na bagay pa isa-isa. Kung party, recruit dito, recruit dyan, present dito pa isa-isa, punta sa Cavite, present sa isang tao doon, punta sa Cabanatuan, present doon. Maliliit na bagay lang, but they've been consistent. Small but repeated attempts. Small but repeated attempt. Small but repeated attempt will complete any undertaking.
Yes.
Eh, maliliit na bagay lang. Maliliit na bagay lang. Pa isa-isa, pa isa-isa. Before you know it, pa isa-isa, pa isa-isa. 10 na downline mo, before you know it, daan na. Before you know it, libo na. Before you know it, daan, daan, libo na ang downline mo. Small but repeated. Small but repeated. Doon lang yan iikot, wala nang iba. Diba? Pag nakakita kayo ng malalaking boulders, malalaking rock, pag may tumutulong tubig, kahit patak-patak lang, over a period of time, makikita niyo yung rock, nagkakabutas. Kahit ang lambot-lambot lang ng tubig. Pero bakit kayang butasin ng malambot na tubig yung napakatigas na bato? Because of consistency. Tuloy-tuloy. Parang ang hirap ng 1,000 points GA. Parang ang hirap ng millionaire circle na income. Pero pag consistent ka, prospecting, recruiting, presentation, paying. Prospecting, recruiting, presentation, paying. Prospecting, recruiting, presentation, paying. Prospecting, recruiting, presentation, paying. Pagdating ng panahon, global ambassador ka na. Millionaire circle. Ano lang